Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is magluluto tayo ng sari-saring gulay guys. Tapos haluan natin ng sardinas guys. Ayan guys, nag-ano na ako guys, oh. Nag-umpisa na akong mag-cutting ng ano guys. Ayan, okra at saka kalabasa guys. Kaya guys, samahan niyo akong magluto ng tawag doon ng sari-sari. Guys, samahan niyo ako guys. Maghiwa muna tayo guys ng gulay. Ayan. Ayan guys. Nabulot ko kahapon ng ano guys. Ayan. Tapos na. Tapos talong. Haluan natin ng talong guys. Haluan natin itong ano tayo ng malaking talong. Ito guys. Halo natin. Hiwain natin itong talong. Ayan. Tapos, ayan guys. Kunti lang ihalo natin talong guys. Tapos, lagyan din natin ng ano guys, yung ayan, sitaw guys.
Ayan siya guys. Ay, may ubo. Ayan guys, okay na to guys. Halo. Marami na guys. Ayan natin tong tayo. Konti lang yung halo natin guys. Pang dalawang kain lang. Tapos, ito maluto yung ano ko guys, yung kanin. Tapos may naghintay sa akin doon trabaho guys. Nilagyan ko ng medisina yung sahig para maano, matanggal ba yung mga itim-itim. Yan, sayote guys, oh. Mag-ano lang ako ng half guys, ihalo. Half lang ilagay ko guys kasi itong half. Magluto ako ng manok. Ayan. Nagluluto na ako guys kasi 10 o'clock na. Para habang nakasalang, maglilinis ako guys.
Sayote guys, sayote. Tapos may sardinas ako doon guys. Ihalo ko guys. Ayan guys. Ayan na guys, umpisahan na natin magluto sa ano guys, sa ating sari-saring vegetable guys. Ayan oh. Yan ang mga ingredients ko guys. Garlic, tomato, and onions. At saka yung sa mga gulay guys, ito yun guys. String beans, sayote, cabbage, okra, kalabasa, at saka talong guys. Ayan guys.
Kaya guys, samahan niyo akong magluto. Guys, naglagay na tayo ng mantika guys. Ilagay na natin una itong sibuyas guys. Ayan. Tapos, guys. Tapos, ilagay natin yung ayan, garlic guys. Ayan, tapos maya-maya guys, ilagay natin. Pag okay na tong garlic guys, ilagay natin tong kamatis. Ano tong ano natin guys, garlic guys. So, ilagay na natin ang kamatis. Ayan guys, pag okay na tong kamatis guys, medyo malambot-lambot na guys, ilagay natin yung gulay guys. Ano na siya guys, okay na yung kamatis guys. Ilagay na natin ang gulay guys. Ayan. Ayan, yung gulay natin guys. Ayan siya guys, yung kanin ko guys, okay na guys. Okay na naman gulay guys. Ayan. Dahan-dahanin natin ang ano guys. Yan na guys. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya guys. Pag ano na, okay na. Yan, takpan natin guys.
Ilagay natin yung sibuyas natin guys. Ah, sibuyas! Sardinas guys. Ayan. <clears throat> Tigas pa. Ayan guys. Ilagay natin ang sardinas. Tapos lagyan natin ng tubig guys. Para yung lasa ng ano guys, yung lasa ng sardinas is papasok sa kalamnan ng gulay. Kaya lagyan natin ng ano. Ayan. Damihan natin ng sabaw guys. Ayan. Kasi mamaya mawala naman yung sabaw guys. Saka gusto ko nang may sabaw guys. Ayan na. Tapos yung ano ko ay tapos yung ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Sarap ng ulam ko guys. Tapos lagyan natin ng cubes. Ayan. Tapos lagyan natin ng toyo konti guys. Ayan na siya guys. Ayan. Mamaya alas 12 guys. Okay na. Ano natin, pagkain. Kasi habang nakasalang to guys is ano, maglilinis ako sa sala guys. Lagyan ko ng medisina para pumuti yung sahig. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya guys. Okay ng ano natin, gulay. Ano na kayo mamaya guys ha. Ayan guys, konting ano lang guys. Kunti na lang ang maluluto na yung gulay natin guys. Ang sarap nito guys. Maraming sabaw. Ito ang gusto kong gulay guys. Maraming sabaw. Kaya takpan ulit natin guys. Update ko na lang kayo mamaya. Pag okay na talaga yung gulay guys, ilalagay natin yung repolyo. Ayan guys, okay na yung gulay natin guys. Kaya ilagay na natin ang repolyo guys. Ayan. Tapos tikman natin yung sabaw guys. Okay ba?
Alat niya. O, tikman natin guys kung may asin ba. Ay, sarap sa ulam ko ngayon. Ito ang pinakahihintay kong ulam. Ayan. Tikman natin guys kung okay na ba siya guys. Kahit hindi pa luto yung repolyo. Okay na guys. Lagyan natin ng asin konti guys kasi parang kulang sa asin. Ayan. Ayan guys, ito na ang ulam ko tanghalian guys. Hanggang bukas na rin to guys. Kain ko. Mamayang gabi, kakain na naman ako. So, ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Okay na siya guys. Oh. Itong repolyo, okay naman to guys. Kahit hindi na to ng apoy. Maluluto na to siya guys sa mainit. Sarap guys. Kaya guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panunood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Ayan ang gulay ko guys. Ayan. Sari-sari.